Handa na ba tayong ituloy at ipagpatuloy at isulong ang parusang bitay para sa mga drug lords? At handa na ba ang sambayanang maisug na tayo ay pamunuan ng mabuting pamamahala? At dahil dyan, mga kababayan, ibinibigay ko na po sa inyong harapan ang partido ng bansang maisug na ang partido ay mamamayang Pilipino, walang iba kung hindi si Attorney Vic Rodriguez!
Palakpakan po natin!
Para malayang maipahayag yung kanilang saloobin. I am all for it provided it is within the constitutionally guaranteed right of free speech and of expression. Dapat hindi tayo gagawa ng kahit anong hakbang na lalabag sa ating saligang batas. Dahil yung ating sinasabi sa hakbang ng maisug, we are calling for the government, for this Marcos administration, to uphold, defend, and protect the Constitution. So while we are calling for the upholding, defending, and respect for the Constitution, I will not advocate for any measure that will be out of the constitutional loop or out of the constitutional orbit.
Iba't ibang mga kababayan na natin mula sa iba't ibang probinsya ang nakikita natin dumadagsa sa EDSA, dumadagsa sa Veterans at ito ngayon dito sa Morayta. Pangitain ba to ng anong klaseng pagkilos?
Eh, galit ang tao dahil hindi napapansin yung mga talagang problema na dapat pag-ukulan ng panahon ng gobyerno. Ang problema ay kagutuman, kahirapan, yung nutrisyon, at yung lumalalang kriminalidad, hindi yung political persecution. We should all focus on nation building. We should all focus on how to improve the life of every Filipino. Wala nga tayong food security nung una pa yung politika dyan sa Kongreso. Hindi dapat magpatuloy itong political persecution at alam ho ninyong lahat, eh bukas ay Disyembre na, unang araw ng Disyembre. Nawala na yung ugaling Pilipino na pagmamalasakit sa kapwa, pagmamahalan at pagkakaisa. Disyembre na. Patuloy pa rin ang political persecution na ginagawa ng mga alyado ng administrasyong ito. So, ang aking panawagan sa administrasyon, maging marahan. Unahin natin yung talagang kinakailangang pagtuunan ng pansin.
Galing kayo ng Davao, nakita namin sa ilang social media post at nagkausap kayo ni Mayor Baste Duterte. Ano yung buod ng pag-uusap niyo?
Panoorin ninyo yung kanyang podcast bukas sa December 1, 6 p.m. Basta Dabawenyo, ako'y na guest dyan sa programa ni Mayor Baste. Marami kami na pag-usapan, national issues, yung mga Nagaganap na political persecution at ano yung mga nais nating gawin kung tayo ay pahiramin ng tiwala at mandato na maging senador ninyo pagdating ng 2025.
Initial na plano lang, no? Medyo kumakapal na yung tao dito sa Morayta. Ano ba ang magiging plano? Mula rito sa Morayta, dediretso ba na Mendiola o dediretso ng Liwasang Bonifacio?
Wala sa Mendiola. Ang plano ng organizer ay mula dito tutuloy sa Liwasang Bonifacio. Ito ay paggunita sa kaarawan ni Gat Andres Bonifacio, pagkilala sa kanyang kabayanihan na siya rin ang ama ng ating revolution against the Spaniards noong kapanahunan niya at pagtutol doon sa ginagawang pagsisikil nung panahon nila na nagaganap pa rin ngayon. Kaya sabi ko nga sa lahat, pati ating mga kapatid na obrero at manggagawa, hindi mura ang kalayaan. Freedom is never cheap and freedom is never easy. We have to work consciously every day, day in, day out to preserve it. Huwag tayong papayag na yurakan ang saligang batas. Huwag tayong papayag na supilin ang ating karapatang magpahayag ng malaya at payapa.
Mainit ang pagtanggap sa inyo ng sektor sa paggawa. At gustong-gusto nila yung plano nyo o isa sa plataforma de gobyerno nyo na buwagin ang Regional Wage Board. Ano ba masasabi nyo?
Sa tingin ko kasi nararapat na talagang pag-ukulan ng panahon, pag-aralan yung pagpapareha sa sahod ng mga nasa probinsya at nandito sa Mega Manila. Uulitin ko, yung porsyentong ipinapataw ng VAT sa Mega Manila ay siya rin porsyentong ng VAT na ipinapataw sa mga manggagawa sa probinsya. Subalit mas maliit ang purchasing power nila o yung kakayahan nilang gamitin yung kanilang pinagkakitaan dahil mas mababa ang kanilang sahod. Wala ako nakikitang distinction that will justify a lower wage for those who are working in the provinces or outside of Mega Manila as compared to those receiving higher wages when you are working in or employed in Mega Manila. Pati yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, ang mga nagtatrabaho sa gobyerno, pare-pareho sahod niyan kung ikay nasa Mega Manila o kung nasaan ka mang panig ng Pilipinas. Dapat ganun din sa pribado.
Sa lahat ng mga senatorial aspirant ngayon, mukhang ikaw lang ang may malinaw na plataforma de gobyerno para sa mga sektor ng manggagawa.
Eh sapagkat yung manggagawa matagal nang napapabayaan ito. At nakikita natin, walang masama sa ayuda, walang masama sa ayuda. Subalit, hindi sila nakakatanggap ng ayuda dahil sa definition ng ayuda, yung mga may gainfully employed ay disqualified. Subalit, they also need protection. They also need from the government, help from the government and protection from the government. And ang nakikita ko, eh dapat siguro na Matagal na panahon na nasuriin natin, tanggalin na yung discrimination. It's not a distinction, but rather a discrimination between those who are working in Mega Manila, their wages, as compared to those who are working outside of Mega Manila or those in the provinces. Iparehas natin. If hindi uubra yan, eh di bigyan din natin sila ng additional protection. Baba natin. Halimbawa, yung porsyento ng VAT na ipinapataw sa mga manggagawa outside of Mega Manila para lang makahabol yung kanilang sahod, makahabol yung kanilang purchasing power at mahabol din nila yung mga inflationary contributors. Kaya paliit ng paliit yung kanilang kakayahang magkaroon. Hindi nang marangya eh, kundi kahit komportableng buhay man lang, Marlon.
Ano ang garantiya ng sektor sa paggawa ng isang Attorney Vic Rodriguez ay sinsero para ipaglaban ang lahat ng hinaing at pangangailangan ng mga kababayan nating obrero?
Yung ako'y naririto ngayon sa harapan nila at kabahagi ng kanilang ginagawang payapa at malayang pagkilos ay isang garantiya na kung ano yung aking sinasabi ay kaya kong gawin. At ganun din do ang sinasabi ko na kung sakasakaling sila maging mapanuri tayo this 2025 election. Huwag nating sayangin yung ating boto. Kung sa tingin ninyo na yung kagaya ko na si Atty. Vic Rodriguez ay hindi dapat pagkatiwalaan, please do not vote for me. I tell you, do not vote for me. If you find me not to be not worthy of your trust, do not vote for me. But maghanap tayo ng mga tamang tao na ilagay natin sa tamang pwesto.
Malihis lang ako ng konti, Attorney Vic Rodriguez, no? Nag-issue na rin ang Integrated Bar of the Philippines, pero naunang nag-issue yung grupo nyo bilang kayo ang presidente ng Quezon City Trial Lawyers Association patungkol doon sa nangyayaring pagdinig sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ano po ang reaksyon nyo sa statement na inilabas ng Integrated Bar of the Philippines?
Alam mo, yung Integrated Bar of the Philippines, dapat yan ay nangangalaga. Hindi lang porke abogado si Attorney Lopez. Diba? Kundi sila dapat ang guardian or vanguard ng ating saligang batas, ng ating rule of law. Nakakalungkot na nagkaroon pa sila ng distinction na ito raw ay dahil empleyado ng Office of the Vice President. Hindi issue ang politika rito. Ang pinag-uusapan natin dito ay yung karapatang pangtaong patuloy na linalabag dahil diyan sa maling proseso ng pagdinig sa Kongreso. Uulitin ko, we will not deny, I will not deny that Congress have the power to conduct investigation provided it shall be in aid of legislation, not in furtherance of political persecution.
So ampaw yung pahayag na inilabas ng IBP?
Well, I am a member of the Integrated Bar of the Philippines. I do not want to criticize them, but ang masasabi ko, eh, ako'y higit na nakukulangan sa kanilang ginawang pahayag. Ang nakataya dito ay yung liberty, freedom, kalayaan ng isang tao, ng isang abogado, ng isang Pilipino. Pagtanggol natin yung kalayaang yan.
Si Ombudsman Martires may inilabas na rin mga pahayag na binabatikos yung mga padaskol-daskol na pahayag ng mga opisyales ng Department of Justice. Ano ang take niyo, Attorney?
Well, I submit and yield, I will yield to the very powerful statement issued by Ombudsman Sammy Martires. At mahirap na baka tayo rin masabihing shut up.
Maraming salamat, Attorney.
Attorney, may follow up lang po ako doon sa sinasabi ni kasamang Marlon at saka yung tungkol po dito sa yung battle cry. Attorney, ang mga Pilipino po, alam po ng lahat na kasama po kayo nang nangako po si Marcos ng 20 pesos na bigas. Attorney, marami po, in behalf of kulang-kulang na pong 10,000, 10,000 na po mahigit ang ating live viewers ngayon.
Gandang hapon po sa inyong lahat.
At lahat po sila rito, nasa Luzon, Visayas at Mindanao at mga OFW, narinig po ang inyong sinabi. Attorney, mangangako ka ba ngayon dito sa live na live at ire-record po nila ito? Pag sakasakali po kayong mahalal na bilang senador, sasamahan nyo doon sa pangako ninyo yung taong bayan para po mapantay na po ang sahod ng ating mga empleyado sa buong Pilipinas.
Hindi ko kinakailangan ipangako yan, VMR, dahil yun nga ang sentro ng aking kandidatura. Yung war on corruption, sisikapin nating maibalik ang death penalty sa krimen o kasong plunder, yung pagnanakaw sa kaban ng bayan at droga na kinakasangkutan ng mga taong gobyerno at ng mga foreigners. At ganun din yung maiparehas na natin yung standardization of wages. Iparehas na natin ang sahod ng mga nasa probinsya at ng mga nasa Mega Manila. Hindi natin babawasan yung sahod ng mga nagtatrabaho sa Mega Manila. Ahabol natin, iaangat natin yung sahod ng mga nagtatrabaho sa probinsya. Yun yung sinasabi nating standardization of wages. Nang sa ganun, eh, maraming maidudulot ito eh. It will help decongest Metro Manila. Hindi na pupunta yung mga manggagawa natin sa probinsya sa Metro Manila dahil mas mataas ang sahod dito. At yung sinasabi nating development doon sa countryside, ganun na rin dahil meron ng ready, competent and available workers and workforce there. So ipaparehas lang natin. Wala, tatanggalin natin. Sisikapin natin mawala yung diskriminasyon. At this early ay may nahanap na tayong alyado na nagsusulong din ng parehas na Na direksyon at plataforma, ito yung kamanggagawa, yung kampihan ng Maralita at manggagawa. Sinusulong din nila yan. So mainam ito, nagkakaroon tayo ng magandang simula at nagkakaroon tayo agad ng mga alyado na nagsusulong na iparehas na yung sahod ng manggagawa sa sahod ng mga taga Mega Manila.
Maraming salamat, Atty. Vic.
Thank you very much.
Napakaganda po ng inyong binitawang sagot.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Ayan po, mga kababayan.
Salamat, salamat.
So, nakikita niyo po sa background ni Atty. Vic, napakarami na pong tao. At patuloy pa pong dumarating ang mga taong bayan dito.
Maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. Nais ko ho kayo lahat pasalamatan at ako ay inyong inanyayahan dito sa inyong ginagawang taunan na pagmamartsa ng mga uring manggagawa, ang puwersa ng obrero dito sa Liwasang Bonifacio. Papasalamat po ako sa AGLO, ang Association of Genuine Labor Organization, at siyempre sa Labor Power Movement. Isang karangalan na ako ho ay maimbitahan ninyo upang makapagsalita ngayong hapon sa paggunita at pagdiriwang natin ng kaarawan ni Gat Andres Bonifacio. At dahil po ang tema natin ay ang tema ng obrero o manggagawa, alam naman ho ninyo na ako ay kumandidato bilang senador at ang aking partido ay kayo, mamamayang Pilipino, kumakandidato ko bilang independent. At ako ay natanong na maraming ulit, ano ba ang nais mong gawin kung sakaling pahiramin ka namin ng aming mandato, pahiramin ka namin ng aming tiwala at dalhin ka namin sa Senado? Ang isa sa aking isusulong kung ako po'y papahiramin ninyo ng inyong mandato at pagkatiwala maging senador ninyo, sisikapin ko na maipasa ang standardization of wages. Ibig sabihin, wala na dapat pagkakaiba o wala na dapat diskriminasyon sa sahod ng mga nasa Mega Manila at sa sahod ng mga nasa probinsya. Hindi ako naniniwala na mas mura ang buhay sa probinsya. Hindi ako naniniwala na mas mura ang pamumuhay sa probinsya. Kung kaya't nagkakaroon ng distinction o sa aking pananaw ay discrimination, mas mababa ang sahod ng nasa probinsya kesa sa Mega Manila. Atin pong isusulong yan sapagkat ang buwis na binabayaran ng manggagawa sa probinsya ay kahintulad rin ng rate o porsyento ng buwis na binabayad ng mga manggagawa sa Metro Manila. Tama po ba yon?
At yung buwis na yan, bago po ninyo mahipo ang inyong sahod, nakaltas na, nabawas na. Subalit, bakit mas maliit ang sahod ng mga taga-probinsya kesa sa mga taga-Mega Manila? Ang lagi ko rin hong ginagawang halimbawa, ang presyo ng isang pirasong manok na may isang pirasong kanin at may gravy sa isang sikat na fast food chain sa Mega Manila ay siya ring presyo ng isang pirasong manok na may isang pirasong kanin at gravy sa probinsya. Pareho lang ang halaga, subalit mas maliit ang sinasahod ng inyong mga manggagawa sa probinsya. Kaya ating isusulong yung standardization of wages para wala nang diskriminasyon yung mga sahod ng nasa Mega Manila at sa probinsya. Ang isa pang nakikita ko magandang halimbawa para lubos din ninyong maunawaan na walang pagkakaiba, doon po sa isang construction company. Yung trabaho ng mason na magpasan sa kanyang balikat ng isang sakong semento sa probinsya ay siya ring timbang, ay siya ring bigat ng isang sakong semento na pinapasan ng mason na nagtatrabaho sa Mega Manila. Subalit, bakit mas mura ang sinasahod ng mga construction workers sa probinsya kung ihahambing mo sa Mega Manila? Kaya po natin isusulong na magkaroon na ng uniformity sa inyong sahod, sa sahod ng nasa Mega Manila at sa sahod ng mga nasa probinsya. Ganon din ho naman ang sinasahod ng mga taong gobyerno. Kung magkakano po yung sahod ng mga taong gobyerno o empleyado ng gobyerno sa Metro Manila, siya rin ang sinasahod ng mga taong gobyerno o empleyado ng gobyerno sa probinsya. Bakit pwede sa gobyerno, subalit hindi pwede sa pribado? Kaya po yan ay ating isusulong sa tulong ninyo kung pahihiramin po ninyo ako ng inyong mandato. At ngayong araw, ginugunita nga po natin ang kaarawan ng ating dakilang bayani na si Gat Andres Bonifacio. Siya ang sumasagisag sa isang tunay na maisug na Pilipino. Nakipaglaban, pinamunuan ang rebolusyon laban sa mapang-aping dayuhan. Pinangunahan ang ordinaryong Pilipino nung kanyang kapanahunan upang ipagtanggol ang ating ikalayaan at isulong ang karapatan ng mga Pilipino. Fast forward to today. Bantayan po natin ang ating kalayaan.
Huwag po tayong papayag magpasupil sa ating karapatan na magkaroon ng ganito, isang malaya at payapang pagtitipon. Nakaukit at may garantiya po ang ating karapatang magpahayag ng ating honest dissent o saloobin sa mga hindi mabubuting patakaran ng pamahalaan. Kaya hindi po tayo dapat magpasupil sa kasalukuyang administrasyon. Huwag po tayong matakot hanggat ang ginagawa natin ay naaayon sa ating karapatan na nakaukit at may garantiya sa ating saligang batas. At bilang tugon naman at tulong sa mga mamumuhunan or employer, hindi lang po yung sahod ng manggagawa ang nais nating isulong yung standardization. Kinakailangan natin protektahan din ang mga negosyante, ang mga mamumuhunan, ang mga investors mula sa pangmumolestya at korupsyon ng gobyerno. Kaya po isa rin sa aking pangunahing isinusulong bilang tunay at maisog na oposisyon ay yung tinatawag nating war on corruption. Yung war on corruption, hindi po ito empty campaign slogan. Nais ko pong ibalik, maisabatas ang pagbabalik ng death penalty sa kasong plunder at droga na kinasasangkutan ng mga taong gobyerno at ng mga dayuhan o foreigners. Simulan po natin doon sa pagbabalik ng death penalty. Alam kong lahat kayo ay pagod na pagod na pagod na sa korupsyon, higit na korupsyon at talamak na korupsyon na nagaganap ngayon sa Marcos administration. Kaya po kung ako ay inyong tutulungan, isusulong kong maibalik ang parusang kamatayan o death penalty sa kasong plunder at droga. Simulan po natin sa plunder. Sisimulan po natin na amendahan ang plunder law. Ibaba natin yung threshold. Ang plunder po kasi, mga kababayan, mga obrero, uring manggagawa na ating kasama ngayon. Bago ka makasuhan ng plunder, kinakailangan nakapagnakaw ka na ng hindi bababa sa 50 million pesos. 50 million pesos. Hindi ba malaking kalokohan at kahibangan na ninanakawan na tayo? Wala tayong maisampang kaso, nanonood lang tayo dahil hindi pa umaabot sa 50 million ang ninanakaw ng mga korap na politiko. Kaya aking ipapanukala na babaan yung halaga ng plunder mula 50 million pesos, ibababa natin ito ng 5 million pesos.
Sabi po ng aking nakausap, baka yan ay anti-poor. Ang sagot ko naman sa aking nakausap, kailan pa naging anti-poor yung nagnanakaw sa pera ng taong bayan at nakapagkamal ng 5 milyong piso? Ang 5 milyong piso ay ambisyon lang sa marami sa atin na magkaroon bago man lang pumikit ang ating mata dito sa mundo. Samantalang sila ay ninanakaw lang nila. Meron din ako nakausap, pag sinulong mo yung death penalty na maibalik sa kasong plunder, baka maging unpopular yan at kontrahin ka ng mga relihiyoso. Ang sagot ko naman, hindi ko nakikita na kukontrahin tayo ng simbahan o relihiyoso. Sapagkat ang tinutugis natin dito ay yung mga nagnanakaw sa pera nating mga Pilipino. Ang biktima ng pagnanakaw sa pera ng gobyerno, hindi isa, hindi dalawa. Tayong lahat. Tayong 115 million Filipinos. At ang higit na masaklap, hindi lamang basta pera ang kanilang ninanakaw. Ninanakaw nila ang maganda sanang kinabukasan ng kabataang Pilipino at ng mga Pilipinong darating pa sa mundong ito. Kaya sabi ko, kahit basahin nila yung banal na kasulatan, ang nakalagay lang doon, huwag kang magnakaw, period. Sa English ba, thou shall not steal, period. Hindi nakalagay doon, huwag ka magnakaw ng 50 million at kakasuhan ka ng plunder at mabibitay ka. Simpleng-simple ang banal na kautusan, huwag kang magnakaw. Kaya ating isusulong ang pagbabalik ng death penalty sa pamamagitan ng pag-amyenda ng batas ng plunder. Ibaba po natin yung threshold from 50 million to 5 million pesos at kung sino man ang mako-convict dyan, haharap sa kaparusahang bitay. Meron pa rin ng death penalty yung mga mayayaman at progresibong bansa na ating kapitbahay. Sa Singapore, meron ho silang hinatulan ngayon lamang, kahapon na may nahatulan po sila ng bitay. Sa Vietnam, yung dating mataas na opisyal ng Vietnam government, nahatulan din ng kaparusahang bitay dahil nagnakaw sa kaban ng bayan. Yan po ang nais nating isulong bilang proteksyon din Sa mga employer, sa mga investors, sapagkat totoo rin naman, sila ay palagi ang namomolestya at biktima ng korupsyon. Kung hihilingin natin sa kanila ang pagkakapantay-pantay ng sahod ng uring manggagawa, wala nang diskriminasyon at wala nang distinction, marapat lang na bigyan din natin sila ng tulong at proteksyon laban sa mga abusado at magnanakaw sa gobyerno. At bilang panghuli, ang bansa po natin ay nahaharap sa pagsubok itong mga kapanahunan ngayon. Ipagtanggol po natin ang ating saligang batas. Inaabuso, naaabuso, alam kong nasusubaybayan ninyo yung ginagawang di umanong pagdinig sa Kongreso. At kagaya ninyo, bilang Pilipino, magkakasama tayo, naglalabas at naghahayag ng ating hindi pagsang-ayon sa pag-aabuso sa proseso na ginagawa sa Kongreso. Yung ginagawa ho nila ay hindi na investigation in aid of legislation. Ang ginagawa nila ay investigation in furtherance of political persecution of President Duterte and now of Vice President Inday Sara Duterte. Kung ginagawa nila ito sa dating Pangulo at ginagawa nila ito sa kasalukuyang Vice Pangulo ng ating bansa, kaya nilang gawin ito sa inyo, sa akin, at sa ating mga ordinaryong Pilipino. Huwag ho tayong pumayag. Let us uphold, let us defend, let us respect the Constitution. Bantayan po natin kung gaano binantayan ni Gat Andres Bonifacio ang ating kalayaan na hanggang sa ngayon ay ating tinatamasa, subalit nanganganib. Bantayan po natin ang ating kalayaan. At pag dumating ang panahon na talagang sinusubok ang pasensya ng bawat Pilipino, inaasahan ko na ang uring manggagawa, ang puwersa ng obrero ay makakasama natin sa pagtatanggol ng ating saligang batas. Muli ho, ako'y nagpapasalamat at ako'y naanyayahan ninyo maging bahagi at makiisa dito sa ginawa nating martsa, ang hakbang tungo sa pagbabago. Ako po muli ang inyong kaibigan, Attorney Vic Rodriguez. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang mga obrero.
Salamat, Attorney. Salamat, salamat. Muli, palakpakan po natin, Attorney Vic Rodriguez!